Ako si Huang Limei. Siya si papa ko, si Su Peisheng. Ito ang bagong girlfriend ni Papa, si He Zialan. Nang una ko siyang makita, grabe ang hinala ko na gutom na gutom si Papa. Hay nako, tingnan mo nga, ang dumi-dumi ng bibig, parang bata. Nung una, akala ko si He Zialan ay isa lamang na mapagkunwari, masipag, at matamis ang dila. Ngunit agad kong natuklasan na higit pa sa inaakala ko ang kanyang kakayahan. Dahil sa isang sasakyan sa labas ng lungsod, natagpuan ng isang matandang lalaking nagpakamatay sa pamamagitan ng pagsusunog ng uling. At ang babaeng kasama ng matandang lalaking nagpakamatay na iyon ay ang bagong kasintahan ng aking ama, si He Zialan. Ito ang post ng kuya ko isang araw bago siya mawala. Masaya pa siyang nakasulat doon na magsasama sila ng babaeng yun. Unang araw pa lang nilang pagkikita, ay humingi na agad ito ng dalawandaang libo. Dalawandaang libo. Hindi lang yun. Isang araw bago magpakamatay ang matanda, may mga taong nagsampa ng reklamo sa istasyon ng pulisya na nagsasabing may isang babaeng nakapanloko sa kanya ng anim na raang libo. At ang larawan na ibinigay ng matanda ay si He Zialan nga. Ang prosecutor na si Li Guolo na namamahala sa kasong ito ay biglang nagtaka, kaya't nagutos siya na magsagawa ng pagsusuri sa mga kaso ng panloloko sa matatanda at pagkamatay sa mga nakaraang taon. At nakakita nga sila, si He Zialan pala ay isang malaking manloloko. Ang pagtanggap lang ng mga donasyon mula sa mga matatanda ay umabot na sa milyon-milyon. At noon pa man ay may dalawa ng matatanda na nagbigay ng kanilang ipon kay He Zialan. At pagkatapos ay nagpakamatay sa pamamagitan ng pagsusunog ng uling. At ang mas nakakagulat pa, ay sa loob ng maraming taon ay walang nagsampa ng kaso. Agad na tinanong ni Prosecutor Lee ang matandang nagsumbong kahapon. Ngunit bigla na lamang nagbago ang sinabi ng matanda, ang pera raw ay kusang loob niyang ibinigay. Pagkalabas pa lang ng balita ay agad itong naging trending. Kaya naman agad akong pumunta sa tinutuluyan ni He Zialan para sana pigilan ang pakikipagrelasyon niya sa aking ama. M S, He, nabasa ko na po ang balita tungkol sa inyo kanina. Dapat alam mo yan, dahil reporter ka. Mahilig kasi ang media sa pag-aakusa agad bago pa man ang paglilitis. Hindi ako pumatay. Sabihan na nating hindi ka pumatay, pero nanloko ka naman ng pera sa mga lalaki, di ba? Tinignan ko na ang background mo. Wala kang stable na trabaho. Kung hindi dahil sa panloloko mo ng pera sa mga lalaki, paano ka nakabuhay ng ganito kaganda? Nakatira ka pa sa ganito kagandang bahay. Kaharap kita, at pinagmumura mo ako. Pero si He Ziulan, nananatiling kalmado, at may pagmamalaking ikinwento pa ang kanyang kwento ng pag-angat sa buhay. Higit dalawampung taon na ang nakakaraan, nanggaling siya sa probinsya at pumunta sa Taipei para maging masahista. Nagtitipid siya, pero bumibili pa rin siya ng mamahaling bag sa kanyang pag-aayos ng sarili. Sa wakas, nakakuha na rin ako ng tiwala ng isang matandang ginoo. At sa ganito, natapos ko ang unang pag-angat sa antas ng buhay ko. Ako ang naghahanap buhay para sa sarili ko. Unti-unti akong nakarating sa puntong ito. May mali ba sa akin? Wala akong masabi sa pagtatanggol ni He Ziulan. Kinutsapan niya ang balita, na sinabing pansamantalang pag-agaw lang ng atensyon. Wala siyang ginawang pagpatay, at hinding-hindi rin magkakaroon ng anumang ebidensya laban sa kanya para ipakita ang pagmamay-ari. Sinadya ni He Zialan na ipakita ang singsing sa kasal namin ng tatay ko. Ito ang singsing sa kasal namin. Sampung Piso. Sabi ng tatay mo, huwag masyadong mahal. Ako pa nga ang naunang nagbayad. Nagpakasal na kayo. Ay, patawad. Hindi pa sinasabi sa'yo ng tatay mo, no? Pasensya na, pasensya na. Nang malaman kong naisahan ang tatay ko sa pagpapakasal, nanggigigil ako sa galit. Pero si He Ziulan, ang gangan lang ng loob, talagang ang sa harap ng isang top-tier green tea. Walang laban ng isang straight woman. Mabuti na lang at agad. Dahil sa dami ng taong sangkot, at sa sobrang laki ng halagang nasangkot, agad na inaresto ng pulis si He Ziulan. Pero tumawag ang tatay ko ng mga oras na iyon, at naghagis ng isang malaking bomba. Ang totoo, ang taong namatay sa loob ng sasakyan ay isang kaibigan din pala ng tatay ko. Ano? Gusto ni Zialan na pakasalan ako. Iniwan ko na siya. Hindi niya matanggap agad kaya nakita ko ang pagkabaliw ng aking ama. Lalo akong tumibay sa desisyon kong papanagutin siya. Kaya naman, nagdahilan ako para makuha kay Papa ang password ng bahay ni He Ziulan. Kinunan ko ng litrato ang mamahaling gamit at kagamitan sa kusina ng mansyon niya. Tat syempre, ang walk-in closet niya na puno ng mamahaling damit at alahas. Net this line is in another language and cannot be translated. Nagulat ang lahat nang lumabas ang balitang ito. Dahil dito, tinawag si He Zialan na isang malupit at walang pusong babae. Ngunit dahil sa kakulangan ng ebidensya, nakaligtas ulit si He Zialan sa parusa ng batas. Nakalaya siya sa piyansa kapalit ng three point five na milyong piso. Ngunit ang hindi inaasahan ng lahat ay, sampung minuto lang, may lalaking nagbayad ng piyansa gamit ang cash. Ako ang nagbayad ng piyansa para kay He Zialan. Wala akong pinatay na sinuman. Papatunayan ng hustisya ang aking pagiging inosente. Nakita ko na ang mga kakilakilabot na ginawa ni He Zialan. Alam ko, para sa aking ama, kailangang maikulong si He Zialan. Kaya naman, hinanap ko ang prosecutor na si Li Guolun na siyang humahawak sa kaso, at nakuha ko sa kanya ang mga dokumento. Nakausap ko na ang mga kamag-anak at ang mismong biktima sa kaso ni He Zialan. Pero ang ikinagulat ko, hindi lang sila nagtatanim ng sama ng loob kay He Zialan. Malapit pa nga sila rito. Sunod-sunod na nagpadala ng pera ang anak ko kay Zayokshu. Zayokshu po ang tawag ninyo sa kanya. Oo naman, magkakalapit kami. Pagkatapos noon, madalas na siyang pumupunta sa bahay namin para magluto para sa akin. Pinakabagong gusto ko ang French cuisine na niluluto niya. At lantaran ding inamin ng lalaki ang dahilan kung bakit siya tumawag sa pulis. Hindi dahil sa inaakala niyang niloko siya ni He Ziulan ng pera, kundi dahil sa nakipagrelasyon si He Ziulan sa ibang lalaki, at gusto na siyang makipaghiwalay. Nagselos siya kaya siya tumawag sa pulis. Nagkakilala kami online. Nung unang date pa lang namin, hiningian na niya ako ng pera. Binibigyan ko ba? Binigay ko. Sulit naman ang perang yun. Lubos na nag-iba ang pananaw ko sa mundo ng mga matatanda. Akala ko makakahanap ako ng ebidensya laban kay He Zialan. Pero puro patoto ang nakita ko na pabor sa kanya. Pero pagod na pagod akong nakauwi sa bahay. Pero nakita kong dumating si He Zialan ng walang palem. At tuturuan pa ako ng paraan ng pakikipag-ugnayan sa mga lalaki. Kailangang iba-iba ang pakikitungo mo sa magkakaibang lalaki. Ang ibang lalaki naman, nung una naming pagkikita, nakipagtalik na ako sa kanya. Tapos hindi na niya ako magawang iwanan. Ganyan mo ibebenta ang katawan mo. Hindi.
Hindi yun pagtataksil. Ganito lang naman talaga ang pag-uunawaan ng mga tao, di ba? Habang sinasabi yun, may inilabas siyang isang sexy na damit panloob at ibibigay daw sa akin. Nalaman pala ni Hiziolan kay Papa na tumakas ang fiancé ko, malapit na ang kasal namin. Dahil doon, hinanap pa niya ang mga damit ko sa aparador. Sabi niya, masyadong konserbatibo at seryoso raw ang pananamit ko. Sa kanya ako pinayuhan na maging malaya para makuha ang puso ng isang lalaki. Napahiya ako sa sinabi ni Hiziolan. Para tuluyang maalis ang demonyong ito, ipinagawa ko sa mga junior reporter ko na manipulahin ang video ng panayam sa biktima para mabaluktot ang paglalarawan ng biktima kay Hiziolan at mailagay si Hiziolan sa gitna ng kontrobersya at sa huli ay mapilitan ang hukuman na makialam. Nang unang magkita kami, humingi siya sa akin ng pera. Sa tingin ko, may posibilidad na nilalapitan ni Zayaksho ang anak ko para sa pera. Sa ilalim ng aking manipulasyon, muli na namang nakakuha ng matinding atensyon ng publiko ang kaso ng pagpatay kay Dinosaur Serpent Woman dahil sa patuloy na pag-init ng mga opinyon at sa impluwensya ng iba't ibang video ng human flesh search sa internet. Sa wakas, muling naaresto si Hiziolan. Akala ko'y panalo na ako ng sigurado. Ngunit sa ikalawang paglilitis, biglang nagbago ang sitwasyon. Ayon sa akusado, ano ang inyong relasyon sa biktima? Magkasintahan kami noon, pero naghiwalay na dahil tinanggihan niya ang panliligaw ko. Kaya nagpakamatay siya dahil sa kalungkutan. Pero bakit sakto naman? Inihulog niya ang lahat ng ipon niya sa account mo. Kasi ang galing-galing ko. Gusto ng mga lalaki ng marunong magluto, nag-aalaga sa magulang, at maayos ang buhay. Sakto lang ako sa ideal nila. Mahal ako ng mga lalaki, binibigyan ako ng pera, tinatanggap ko. May mali ba ako? Bukod pa riyan, nakuha ko na ang pera. Bakit ko naman papatayin? Dahil dito, nagkagulo ang lahat, maliban sa kapatid ng biktima. Lahat ay naniniwalang tama si Hiziolan. Dahil nakuha na niya ang perang gusto niya, bakit pa niya gagawin ang pagpatay? Nagdududa na rin ako kung totoong si Hiziolan nga ang pumatay sa mga lalaking iyon. Pero si Prosecutor Lee ay naninindigan pa rin na si Hiziolan ang nag-brainwash sa mga lalaking iyon at hindi sila makalayo sa kanya. Nakita mo rin naman yan sa iyong ama, hindi ba? Naging malinaw ulit sa akin ang sinabi ni Prosecutor Lee at lalong tumibay ang desisyon kong ay pakulong si Hiziolan. Pero para mapahamak si Hiziolan, hindi ko kaya bilang isang mamamahayag lang. Kaya naman, tinuon ko ang aking pansin kay Prosecutor Lee, na tila may pagkagusto sa akin. Inimbita ko siya sa bahay ko para maghapunan. Dahil sa alak, parang nahawa ako sa paraan ni Hiziolan. At nagtagumpay sa kay Prosecutor Lee. Totoo nga, ang pakikipag-ugnayan ng lalaki at babae ay dapat pa rin sa pinakaunang paraan dahil walang direktang ebidensya na si Hiziolan ang pumatay. Pansamantala lamang na ikinulong ng korte si Hiziolan. Nang mga oras na iyon ay nilapitan ako ng aking ama at may ipinakitang resibo ng pinamili. Sinabi niya na ang oras ng pagbabayad dito ay magpapatunay na wala si Hiziolan sa pinangyarihan ng krimen nang mamatay ang biktima. Xiaomei, matutulungan mo bang mapanumbalik ang reputasyon ni Zialon? Matanda na ako, at araw-araw kong inaalagaan si Lola. Ang gusto ko lang ay makasama ang isang taong mabait na tulad ni Zialon, na makakasama ko, para samahan ako sa mga natitirang araw ko. Yun lang naman.
Ang mahalaga ay wala naman talaga siyang ginawang pagpatay. Pakikinig sa halos pagmamakaawang salita ng ama. Wala akong nagawa kundi ipakita ang litrato kay Inspector Lee para mapatunayan. Ngunit sinabi ni Inspector Lee na matagal na nilang nireview ang lahat ng C C T V footage kay He Zialon noong araw ng insidente. Sa lahat ng daang dinaanan niya, hindi naman pala siya dumaan sa supermarket. Ibig sabihin, peke ang resibo ng pinamili. Habang ako'y nagagalit na, bigla na lang nagpost si He Zialon sa kanyang social media account. Ipinakita niya ang singsing na pangkasal ng kanyang ama. Hindi ba't sinasabi niya sa lahat na may kinalaman ng pamilya namin sa pagpatay? Pagkatapos, nagbigay si Prosecutor Lee ng isang panloob na impormasyon. Iyon ay, paminsan-minsan ay bumibili si Hosuran ng uling online. At bago siya makapasok sa detention center, ang huling uling na binili niya ay ipinadala sa aming bahay. At saka pagkatapos nilang magpakasal, bumili si He Zialon ng life insurance para sa tatay ko. Siya mismo ang benepisyaryo. Hindi lang pera ang pakay ng babaeng yan. Pagkatapos niyang paglaruan ang lalaki, gusto na niyang patayin ang kanyang biktima. Kung gusto nating mailigtas ang tatay mo, kailangan natin siyang ikulong. Sunod-sunod na pagsabog ng impormasyon ay nagdulot ng kalituhan sa isipan ko. Pagkatapos, tumawag ulit si Papa at sinabing napalilibutan na ng media ang bahay. Sa kawalan ng pag-asa, sinunod ko ang solusyon na iminungkahi ni Attorney Lee. Yun ay ang umatake ng una, mag-live bilang kapamilya ng biktima, pagsasampa ng kaso kay He Zialon dahil sa panloloko sa kasal para sa insurance, para maipipilit sa hukom ang desisyon, at para makaiwas sa anumang koneksyon kay He Zialon bilang biktima. Matagumpay ang live stream sa tulong ng mga kinatawan ng media at ng pangkat ni Prosecutor Lee na nagtutulungan. Si He Zialon ay nahatulan dahil sa paglabag sa moralidad at paggawa ng plano para lokohin ang mga madaling lokohing matatanda. Dahil sa pagkamatay ng tatlo, nahatulan siya ng kamatayan. Ngunit ang hindi ko inaasahan, ang aking pagkakanulo ay ikinamatay ng aking ama. Habang ako at si Lee Jian ay nagdiriwang ng tagumpay, isang tawag ang dumating, at bigla akong nahulog mula sa langit hanggang sa impyerno. Dahil sa hatol kay He Zialon, nawalan ng pag-asa ang aking ama, at isinama pa niya ang aking lola na nakahiga sa kama. Nagpakamatay siya sa pamamagitan ng pagsusunog ng uling sa loob ng bahay. May iniwan pa siyang sulat. Hindi ko alam kung kailan naging demonyo ang anak ko. Kailan pa siya naging ganito kasama. Pinahit niya ang katotohanan. Kaya ganito ang nangyari. Hindi naman talaga pumatay si Shulan. Kung ang pagkamatay ko ang magiging dahilan para magbago ang takbo ng kaso, sulit na rin ang lahat. Namatay ang ama ko para ipagtanggol si He Ziulan. Dahil dito, nagkaroon ako ng matinding pag-aalinlangan sa sarili. Pumunta ako sa kulungan para tanungin si He Ziulan. Bago mamatay si Papa, pumunta siya sa iyo. Ano ang pinag-usapan ninyo? Sinabi ko sa kanya na bumalik siya sa iyo. Gusto mo siyang magpakamatay, di ba? Wala. Talagang wala. Talagang gusto ko siyang ibalik sa'yo. Sinabi ko sa kahit kanino na nagpakamatay ang mga lalaking iyon. Walang naniniwala sa akin. Tapos yung uling, para sa pagluluto.
Pumunta ka sa bahay ko. May calling card sa drawer ng kusina para masiyasat ang kompetisyon. Nagkunwari akong estudyante at dumalaw sa paaralang. Tinuturuan kung paano magluto ng mga mamahaling pagkain. At nakita ko nga ang uling na sinasabi ni Hiziolan na ginagamit sa pag-iihaw ng nori. Dahil sa ganitong klaseng mamahaling uling lang, makakamit ang orihinal na aroma ng nori. Halos himatayin ako sa nalaman ko. Pero ang mahalagang ebidensyang ito, hindi ba napansin niya ni Prosecutor Lee noong nag-iimbestiga siya para malaman ang katotohanan? Nangako akong sasamahan siya at nakipag-live-in kay Prosecutor Lee. Habang wala siya sa bahay, tiningnan ko ang mga dokumento niya, at ang nakita ko, ang resibo na nagpapatunay na wala si Hiziolan sa pinangyarihan ng krimen na ibinigay ni Papa, ay totoo nga pala. Nasa supermarket at alahasan nga si Hiziolan nang mangyari ang insidente. Ibig sabihin, niloko niya ako. At doon, one five two zero two two one zero one seven, nakarinig ulit ako ng isang recording ng hindi sinasadya. Basta ang kasong illegal insider trading na yan. Hahanapan ko talaga ng paraan para maipasa sa'yo. Pero bago yun, kailangan muna natin ng isang smokescreen. Pwede mong utusan ang girlfriend mong streamer bilang anak ng biktima. Ako mismo ang magsasampa ng kaso sa babaeng ito, sa halimaw na ito. Puntahan mo ang tatay niya. Kumbinsihin mo siya. Paaminin mo muna siya. Siya ang kasalukuyang legal na asawa ni Hiziolan. Halos gumuho ang mundo ko nang malaman ko ang katotohanan. Ang lahat pala ng nangyari ay plano ni Prosecutor Lee. Sinadya niyang lumapit sa akin. Tapos unti-unti akong ginagabayan para mapakalaki ko ang balitang ito. Para maipantay ang negatibong balita sa mataas na opisyal. Para ma-promote siya. At ako, simulat sapul ay isa lamang piyon sa kanya. Ang kapalit ay ang aking ama at lola. Sa sobrang laking pressure sa akin, naalala ko si Hiziolan, ang babaeng laging maamo, ngunit pumapatay ng hindi namamalayan. Para makaganti kay Li Jian, nag-enroll ako sa advanced culinary class na pinapasukan ni Hiziolan. Ginawa ko ang sarili kong isang napakaamo at mapagmahal na kasintahan. Nagluluto ako ng masasarap na pagkain at sopas para masanay siya sa pag-aalaga ko habang nag-enjoy siya. Hanggang sa nalaman niyang tatanggalin na siya ng kanyang amo. Hindi lang siya ma-promote, kukunin pa sa kanya ang malaking kasong hawak niya. Pakiusap ng pakiusap sa akin si Li Jian na bumalik na ako sa istasyon ng telebisyon para makatulong pa rin sa kanya. Pero nginitian ko lang siya at pinayuhan na kumain na lang. Tapos, nang nakarelax na siya, iniwan ko na siya. Gusto ko nang makipag-break sa'yo. Anong sinasabi mo? Bago pa kita makilala, mayroon na akong fiancé. Nakapagpa-picture na nga kami para sa kasal. Gusto ko nang bumalik sa dati kong buhay. May fiancé ka pala. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bata ka ba? Wala na tayong dahilan para maging magkasama. Wala ka namang silbi sa akin. Bakit mo naman ako gina ganito sa ganitong oras? Kasi hindi na kita kailangan. Ang biglaan kong pag-iwan ay mahirap tanggapin ni Lee. Gusto ko lang samantalahin ang oras na pinakamahina ang depensa niya. Dinurog ang mga pag-asa niya ng palihim. Parang naimpluwensyahan ako ni He Ziyulan. At nga naman, pagkaalis ko, nag-suicide si Li Jian sa pamamagitan ng pagsusunog ng uling. Bilang huling taong nakasama niya bago siya mamatay, tinawag ako sa istasyon ng pulis para magtanong. Nakasama mo pala si Li Jian. Mayroon akong mixing relasyon kay Li Jian. Pero hindi kami nagsama sa iisang bubong. May hinahawakan siyang kaso noon para sa kamag-anak ng Executive Yuan. Malaki ang pressure niya.
Naging nakakatakot siya at hindi matatag ang emosyon. Pero takot na takot na ako noon. Kaya iniwan ko na siya. Kung natiis ko pa sana noon ng kaunti pa, siguro'y hindi sana siya naging ganyan. Kasalanan ko. Kasalanan ko. Sa ilalim ng aking maingat na pagkukunwari, sino ba naman ang makakaisip na ang punong reporter ng istasyon ay naging isang mamamatay taong babae na? Pagkaraan ng dalawang taon, bumalik ako sa istasyon at nakipagbalikan at nagpakasal sa aking fiancé at nagpatuloy sa pagluluto ng mga masasarap na pagkain na natutunan ko sa ilalim ng aking kontrol. T N N ang takot na alagang hayop na si Kun, ang utos ni Chin, ang muling pagsusuri, ang pagbabago ng hatol, ang pagbabago ng hatol ay walang iba, ang hukom ay walang direktang ebidensya ng pagpatay. Binago ang hatol kay He Zialan na walang sala, at ako'y magdadala ng sikreto sa aking puso magpakailanman. Hindi na kita mahal. Huwag mo akong iwanan. Ah, dahil hindi ko namalayan na naging si He Ziolan na pala ako.